Ang Kwintas ni Guy de Maupassant. Si Mathilde Loisel ay isang napakagandang babae, ngunit simple lamang ang napangasawa na nagtatrabaho sa kagawaran ng instruksyon publiko. Hindi marangya ang kanilang pamumuhay na madalas ikinalulungkot niya.
Ay, kung bakit kasi sa ganda kong ito ay hindi ako nakapangasawa ng mayaman. Walang kagana-gana ang takbo ng buhay ko. Kailan kaya ako sasaya?
Isang gabi ay dumating ang kanyang asawa na may dalang imbitasyon na sa palagay niya ay ikatutuwa ng asawa.
Matilde, tingnan mo, matutuwa ka sa pasalubong ko. Buksan mo ang sobre na to para maging maganda ang araw mo.
Oh, nabasa ko na.
Ganun lang reaksyon mo. Hirap na hirap ako makakuha ng imbitasyon mula sa Ministro ng Instruksyon Pampubliko dahil piling tao lang ang pwedeng makadalo dyan. Kaya nga ang swerte natin eh.
Anong gusto mo reaksyon ko? Tumalon ako? Magsisigaw sa tuwa? Eh hindi naman talaga ako natuwa.
Hindi ka natuwa. Bakit?
Sino ba naman babae ang matutuwa kapag nakatanggap siya ng imbitasyon para sa isang pagdiriwang tapos wala naman siyang maisusuot na damit? Kakagigil ka.
Wala kang maisusuot na damit. Sige, kung sakaling bibili tayo ng bestida, pupunta na tayo sa pagdiriwang? Magkano ba ang bagong bestida ngayon?
Hmm, mga nasa apat na raang prangko.
At ginawan nga ni Ginoong Loisel ng paraan na mabilhan ng bagong bestida ang kanyang asawa. Ngunit, imbis na matuwa, dumagdag pa lalo ang inis at lungkot ni Mathilde.
Hindi mo ba nagustuhan ang bestida? Bagay na bagay naman sa'yo ah.
Bagay nga, pero wala naman akong kahit anong maiternong palamuti.
Maganda siguro kung mga sariwang bulaklak ang iterno mo sa bestida. Uso naman ito ngayon.
Pang ikinabahala ni Mathilde ang pagdalo dahil sa suliraning ito. Naisip niyang kahiya-hiya siya dahil magmumukhang mahirap siya sa lahat ng babaeng dadalo. Upang mapasaya ang asawa, iminungkahi ng Ginoo na humiram ng alahas kay Madame Forestier, isang kaibigan ng kanyang asawa.
Salamat ha, ayos lang manghiram ako sa'yo ng alahas. May tiwala naman ako sa'yo na iingatan mo yung mga hiniram mo. Magkaibigan naman tayo, di ba?
At hindi nagdalawang isip ang kaibigan at ipinahiram dito ang napakagandang diamanteng kwintas. Sa gabi ng okasyon ay naging sentro ng atensyon si Mathilde. Siya ang naging pinakamaganda kaya napakaraming humanga sa kanya. Marami ang nakipagsayaw ng waltz sa kanya, kabilang ang may matataas na katungkulan sa pamahalaan. Inabot na nga sila ng ikaapat ng umaga sa pakikipagsayaw.
Naglakad lamang sila ng kanyang asawa sa kanilang pag-uwi. Pagdating ng bahay ay napansin ni Mathilde na wala na ang kwintas. Hindi na nila ito mahanap. Binalikan ni Ginoong Loisel ang lahat ng kanilang dinaanan at pinuntahan. Ngunit walang bakas ng kwintas. At dahil kailangan na itong maibalik, ay gumawa na sila ng paraan at nauwi nga sila sa paghahanap ng kamukhang kamukha nito sa halagang tatlumpu't apat na libong prangko. Gumawa sila ng paraan para mabili ang kwintas nang matapos na ang kanilang problema. Pinagsama nila ang kanilang hawak na kaunting halaga at mga inutang na pera. At ito ang isinauli niya sa kaibigan. Dahil naubos ang minana niya at nangutang pa ang kanyang asawa upang mabayaran ang biniling kwintas, sampung taon silang naghirap at nagtiis. Biruin niyo yun, grade ten? Isang gabing masaya, sampung taong pagdurusa. Isang araw, habang naglalakad ay nakasalubong ni Mathilde si Madame Forestier.
Jane! Sino ka? Bakit mo ako kilala? Ako to, si Matilde. Matilde? Di kita nakilala. Bakit? Ibig kong sabihin, ano ang nangyari? At mukhang mas matanda pa ang itsura mo kaysa sa edad natin.
At naikwento niya na naiwala niya ang kwintas at nagbayad ng malaking halaga. Namroblema siya buong buhay niya at pinagdusahan niya iyon.
Ano ba naman yan, Matilde? Bakit hindi mo agad sinabi sa akin? Natakot ako at nahiya sa'yo. Hay nako, Matilde. Pekay naman ang kwintas. Inukit lamang ito sa puwet ng isang baso at halos limang daang prangko lamang ang halaga nito.
Ang natunghayan nating maikling kwento ay isang halimbawa ng kwento ng tauhan. Tandaan na sa ganitong uri ng maikling kwento, ang higit na binibigyang diin ay ang paglalarawan sa pangunahing tauhan ng kwento. Yung kanyang kinikilos, ang paraan ng pagbibitaw niya ng mga salita, kung paano siya mag-isip, at kung ano ang kanyang mga nararamdaman. Nangingibabaw rito ang isang masusing paglalarawan sa tunay na pagkatao ng tauhan sa akda. Ang kanyang larawan o katangian ang siyang mag-iiwan sa atin ng kakintalan.
Check, check it out.